Hi guys! Good morning! Kumusta, kumusta, kumusta yung mga subscribers natin dyan at mga viewers? Kaway-kaway naman. So for today's video guys, naglalakad ako papunta sa Sitawan dahil ngayon ay mag-harvest kami.
Hindi, hindi
So ayan guys, kasama ko si Uncle at si Papa.
sila pa.
Puno nga ng linda sila.
Tsaka kasama ko rin guys si Kuya Travel and Happiness. At pagpasensyahan nyo na guys yung vlog natin ngayon dahil malabo. Dahil yung cellphone nga ay basag-basag na.
Lalo na si King.
Yung camera niya ay malabo na. So tara guys, samahan nyo kami na mag-harvest at sana mag-enjoy kayo sa vlog natin ngayong araw guys.
Ang kanta.
So tara na guys, simulan na natin to para matapos kaagad.
Hindi pa man,
Ang harvestin lang pala namin ngayon guys, ito lang ano, sitaw. Kasi yung okra namin guys, uh, nagtigil siya mag ano, magbunga. Gawa nga 'di ba nung nakaraan tag-init. Hindi naman tag-init, nung ano lang ba, ilang linggo lang siyang grabeng init talaga, walang ulan-ulan. Tapos araw-araw maalinsangan. Kaya yun na natuyot yung dahon niya, parang nag nag ano ba siya? Nag naglukot-lukot <laughs> ganon. Parang ano, sa epekto nga ng init kaya tumigil yung ano niya, yung pagbunga niya.
ang kanila lang para makabili
Pero nung nakaraang ano naman, nung mga nakalipas na araw, sunod-sunod naman yung ulan kaya yun, bigla naman yung mga bulaklak niya, grabe ang dami guys, nagsi bulaklakan naman. Kaya siguro sa sunod harvest namin ay meron na kaming ano, may dala naman kaming okra sa Bataraza at sa Brooke's
Ini, ano hindi na mag
Eh, ganyan talaga yun.
Point. Dahil sabi nila guys, ngayon daw yung ano, yung okra daw ngayon tumaas na daw, nagpiso isa na.
ha?
So kung maka-harvest tayo sa linggo ng six thousand piraso, oo, ibig sabihin six thousand din yun.
Bakit sino may bantayan?
Kaya sa ngayon guys, dahil wala tayong okra, ito lang muna sitaw.
Meron man din
Harvest lang muna kami ng sitaw. Kung maka singkwenta kilos ito, pwede na din mamaya i-deliver sa Brooke's Point.
sa klase-klase man yan sa ano?
Dahil araw ngayon guys ng ano eh, ng linggo. Bali pagkahapon bago kami nag-deliver ng mga gulay sa Brooke's Point. Sa Bataraza naman guys, ang schedule namin ma- mag-deliver ano, alauna or alas tres ng hapon, araw ng ano ng Biyernes. Ayun yung schedule namin mag-deliver doon. Tapos Miyerkules din guys, nag-deliver din kami pero sa ano na, sa Brooke's Point. Diyan lang sa mga pwesto-pwesto, hinatid-hatid lang namin kasi may mga suki na rin si ano, si mama doon, kaya hindi kami mahirapan mag ano, mag-dispose. Bali pagpunta namin sa Brooke's Point, ihatid lang namin.
Pero inaabutan din kami guys ng kalahating araw kasi nga 'di ba yung iba sa pwesto may nabili na rin na sitaw. Bali ginabiyahe pa namin papunta sa mga restaurant, ganun, kinaalok-alok namin. Pero yun nga guys, naubos din. Basta masipag lang tayo mag-ikot-ikot sa bayan, no, sa ating dideliveran. Kasi pagka ganon, yung mag-ikot-ikot ka, may bago ka naman makikilala, dala mo ako ng ganito sa sunod linggo, o di ba? Mas dadami yung suki natin. Katagalan, hindi na talaga tayo mahihirapan. Bali, pupunta na lang talaga tayo sa mga su- sa mga suki natin para ihatid yung mga produkto natin.
Sila sa gutom. Araw, isang kain. Kahit walang ulam-ulam na.
Tsaka guys, yung sitaw na ito, ayun sa baba, napapansin nyo may linis doon. Ano na yun siya? Meron ng okra. At sa taas nito, sa taas naman guys, doon naman itatanim yung mga sitaw na naman panibago. Yung okra namin guys, ano na, apat na araw na ngayon. So maganda na ang tubo niya. Kapag ka nagsibol na, iba-vlog ko din yon, i-update ko sa inyo.
Bigyan siya rin kalabaw.
Basta abang lang kayo palagi guys, lalo pag nakabalik na ako dito sa dito sa amin. Pag hindi na ako nagtrabaho, araw-araw tayo may upload na video. Araw-araw tayo mag-vlog. Kung napapansin nyo din guys, di ba minsan lang tayo maka-upload ng mga ganito, ng mga long video, kasi wala tayo dito sa bukid, nandoon tayo sa ano, sa Ukayan nagtatrabaho.
Labas-lakad lang.
Bali, nag-uwi lang ako dito guys kapag linggo.
Ayun siya na.
Yan, makapag-vlog ako kapag linggo.
Wala silang ipon.
Tapos doon naman sa Ukayan, kung may pwedeng i-vlog doon, yun lang yung gina-vlog ko. Yung schedule nga sana namin ngayon guys ay magapadam kami. Magagawa sana ako ng part two ng ano. Magagawa sana ako ng part two ng nasa dam nakaraan nung in-upload din natin, nung vlog natin.
Bukas talaga. Oh. Dala na ng kalabaw.
Magagawa sana ako ng part two nun, kaya lang wala dito sila ate, nasa puerto na sila, mag-aaral na sila doon.
Wala nang pagkain. Kape pa talaga.
At si mama wala din dito. Ang naiwan dito si papa lang at si uncle. Kaya tulungan na muna namin sila mag-harvest. Si Kuya Travel and Happiness, nagtulong na rin nga siya para madali matapos. Dahil pagtapos nito guys, mag-classify pa kami. Tapos itatali-tali pa ito siya, ikikilo ng tagi isang kilo. Tapos mag-prepared na kami para pagdating ni mama galing siya sa puerto, dahil nagkabiyahe siya ngayon, pagdating niya, mag-aalis na lang kami. Mag-deliver na kami sa Brooke's Point. Siyempre pagtapos namin deliver, uh, prepared naman, balik naman sa Ukayan dahil may trabaho naman pagka Lunes. So bali ito guys, pinapagkasya lang natin yung oras natin dahil nga walang maano ba, ako lang kasi dito yung marunong mag-drive. Kaya yun nga, no choice at ipagkasya na lang yung oras. Um, ito nga pala guys, yung mga na-harvest namin ito, oh. Ano siya, sobra kalahating sako dito sa isang sako.
Ah.
Tapos doon guys, ayun sa unahan, meron din doong malapit na guys, malapit siya mapuno.
Kaya doon, may, may, may kumulan. Ito pa, ito pa ang ano doon.
So yun, marami na rin guys. Yan guys, oh.
Tsaka magaganda siya guys, halos wala siyang ano, walang reject dahil inulan siya.
Ah, kahit pa anong spray niya yan. Ganyan lang talaga yan.
Ayan, magaganda siya.
Basta dyan pugo na yan. Anong spray lang.
So dalhin, ang gagawin ko ngayon guys, dalhin ko na agad itong isang sako sa ano, doon sa bahay.
Oh! Paano spray?
Iuuwi ko na agad para yung isa, pagkatapos ko hatid nito, yung isa naman ayun yung dala-dala ni Uncle.
Hindi nagbago yan.
Babalikan ko naman yun.
Ito na nga noon na dyan sa taas.
So tara guys, samahan niyo ako guys at ihatid na natin to.
Bibili niya sa akin na ano?
So yun guys, salamat nga pala sa mga ano guys, sa mga patuloy na sumusuporta dito sa Luis sixty-two Official Vlog.
Kasi wala na anong
At sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-like, share at mag-subscribe para lagi kayong updated sa ating pang-i-upload na mga video. Yan lang guys, at hanggang sa muli. Paalam!